Magandang araw, mga Kamanilenyo. Ngayon, maglalabas tayo ng magnifying glass at susuriin natin ang isang tanong na nagpapakulo ng chismis sa mga kanto ng Maynila. Matatalo ba si Congressman Benny Abante sa darating na 2025 election? At kung oo, bakit kaya? Ako ang inyong gabay at itong ating ilang mga minutong na paglalakbay sa politika, intriga at konting tawa. Kaya't ihanda ang kape, mga kaibigan, dahil malalim ang ating sisisirin. Kung fan ka ng politika na may halong chika, drama at malalim na pagsusuri, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-comment ang inyong opinion. Pero bago tayo mag-umpisa, isang tanong, sino ang boto mo sa 6th District ng Maynila? Sabihin mo dyan sa comment section. Una, kilalanin natin ang ating bida, si Bienvenido Benny Abante Jr., ang incumbent congressman ng 6th District ng Maynila. Pastor, politikong veterano at isang lalaking may dila na parang espada. Hindi natin maikakailang may karisma siya. Pero bakit may bulong-bulungan na maaring matalo siya sa 2025? Ano ang mga dahilan at sino ang kalaban niya na nagpapanginig sa kanyang upuan? Si Abante ay hindi baguhan. Mula 2004 hanggang 2010, kinatawan siya ng 6th District. Bumalik noong 2019 at muling nahalal noong 2022. Siya rin ang naging House Minority Leader noong 2019, isang posisyon na nagbigay sa kanya ng malaking impluwensya. Pero mga kaibigan, kahit gaano kasikat, hindi ka immune sa pagkatalo. At ang kanyang kalaban, si Joey Uy, isang dating konsehal ng 6th District na ngayon ay naghahangad ng mas mataas na posisyon sa ilalim ng Partido Aksyon Demokratiko. Ngayon, huwag natin masyadong i-underestimate si Joey Uy. Siya yung tipo ng politikong parang underdog sa boxing. Hindi mo aakalain, pero kapag nagland ng suntok, knockout. Sa isang survey noong November 2024 ng RPMD Foundation, si Abante ay nangunguna pa rin pero hindi na kasing lawak ng dati. 73% para kay Abante, 25% kay Uy, at 2% ang undecided. Pero mga kaibigan, sa politika, ang 25% ay parang isang malaking bato sa sapatos. Kung hindi mo inalis, maaari kang madapa. Kaya't mag-dive tayo sa mga posibleng dahilan kung bakit maaaring matalo si Abante. Handa na ba kayo? Una, pag-usapan natin ang kanyang kontrobersyal na track record. Si Abante ay kilala sa kanyang conservative views, lalo na sa mga isyung panlipunan tulad ng LGBT rights at same-sex marriage. Noong 2010, nagsampa siya ng panukalang batas na naglalayong parusahan ang same-sex unions. Para sa kanya, ito ay highly immoral at detestable. Ouch, Benny! Parang sinampal mo ang mga rainbow flag. Ngayon, Sa isang distrito tulad ng 6th District na binubuo ng mga progresibong kabataan at iba't ibang komunidad, ang ganitong pananaw ay parang paglalagay ng asin sa kape. Hindi lahat magugustuhan. Ang mga botante ngayon, lalo na sa Gen Z at Millennials, ay mas bukas sa inclusivity. Kaya ang tanong, maapektuhan ba ang kanyang conservative stance ang kanyang boto? Pangalawa, pag-usapan natin ang kanyang papel sa Quad Committee hearings noong 2024. Si Abante ang nanguna sa pagsisiyasat sa mga alegasyon ng extrajudicial killings noong panahon ni Duterte administration. Pero mga kaibigan, ang politika ay parang chess. Bawat galaw mo, may kalaban na naghihintay na mag-checkmate. Noong November 2024, bumaba siya bilang co-chairman ng committee matapos akusahan ng isang dating pulis na pinilit siya nitong umamin sa isang di umano'y reward system sa drug war. True or not, ang ganitong kontrobersiya ay parang amoy ng isang isda sa palengke. Kahit anong sabunin mo pa, amoy pa rin. At speaking of amoy, alam niyo bang kahit si Vice President Sara Duterte ay sumali sa laban sa isang campaign rally, ginamit niya ang isang viral photo ni Abante na nilalabas ang dila at sinabing ito raw ay tanda ng disrespect. Ouch, Benny! Parang inihaw ka sa harap ng mga Manileño. Ang tanong, gaano kalaki ang epekto ng suporta ni Sara Duterte kay Joey Uy sa isang lungsod na may malaking Duterte loyalist? Ito ay parang paghagis ng granada sa kampanya ni Abante. Pangatlo, ang political dynamic sa Maynila. Ang 6th District na kinabibilangan ng Santa Ana at iba pang mga barangay ay traditional na baluarte ng Asenso Manileño, ang partidong kinabibilangan ni Abante. Pero ngayon, may bagong manlalaro, ang Bagong Maynila ni Isko Moreno. Si Isko na dating mayor ay bumalik sa politika at naglunsad ng sariling partido. At alam niyo ba, si Joey Uy ay suportado ng kampo ni Isko. Ito ay parang plot twist sa isang teleserye. Ang dating kaalyado, ngayon ay kalaban. At huwag natin kalimutan ang dynastic angle, ha. Si Abante ay may anak na konsihal, si Benny Fag <laughs> III. At dating konsihal ang kanyang anak na si Priscilla Marie. Para sa ilang botante, ito ay tanda ng political dynasty na hindi naman palaging positibo sa pananaw ng mga Manileño. Sa kabilang banda, si Joey Uy ay nagpuposisyon bilang isang bagong mukha, isang dating konsihal na may koneksyon sa grassroots. Kaya ang tanong, mas pipiliin ba ng botante ang pamilyar na pangalan o ang bagong dugo? Ngayon, pagtuunan natin ng pansin si Joey Uy. Sino ba siya? At bakit siya itinuturing na malaking banta kay Abante? Si Uy ay dating konsihal ng 6th District mula 2004 hanggang 2013 at muling nahalal noong 2022. Siya ay kilala sa kanyang community projects mula sa pagbibigay ng tulong sa mga barangay hanggang sa mga programa para sa kabataan. Pero ang tunay na alas niya, ang suporta mula kay Isko Moreno at ng Bagong Maynila.
Si Joey Uy ay parang si David sa kwento ni David at Goliath. Si Abante ang Goliath, matagal nang nangingibabaw, may pangalan, may posisyon, pero si Uy, siya yung may sling at bato. At ang batong yon ay ang suporta ni Isko Moreno na hanggang ngayon ay may malaking fan base sa Maynila. Sa isang rally, ipinakilala ni Isko ang kanyang slate kasama si Uy at sinabing kailangan natin ng bagong Maynila. Pero sinabi niya, kailangan natin ng bagong congressman. At huwag natin kalimutan ha, ang political machinery. Ang Bagong Maynila ay may 13 to 36 na konsihal sa Maynila. Kabilang mga bigating pangalan tulad nina Timothy Oliver Zarcal at RJ Bagatsing. Ang Asenso Manileño, bagamat dominante pa rin, ay nahaharap sa internal rifts, lalo na matapos ang kontrobersiya sa City Council noong July 2024, kung saan inakusahan ang kampo ni Mayor Honey Lacuna ng iligal na paglipat ng pondo. Ang ganitong away sa loob ng partido ay parang pagkakaroon ng lamat sa pundasyon ng bahay. Hindi mo agad makikita, pero kapag lumindol, babagsak. Sa madaling salita, ang lakas ni Joey Uy ay hindi lang sa kanyang personal na record, kundi sa kanyang koneksyon kay Isko at sa Bagong Maynila. At kung idadagdag mo pa ang suporta ni Sara Duterte, parang may superhero team ng laban kay Abante. Pero mga kaibigan, hindi pa tapos ang laban. Si Abante ay veterano at ang mga veterano ay hindi basta-basta sumusuko. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na boss ng eleksyon, ang mga botante. Anong sentimiento ng mga Manileño sa 6th District? Base, no, sa mga panayam natin sa mga residente ng Santa Ana at iba pang barangay, halo-halo ang opinyon. May mga nagsasabing si Abante pa rin kasi kilala, kilala na natin siya. Marami siyang nagawa tulad ng health programs at infrastructure. Pero may iba pa rin nagsasabi, kailangan natin ng bagong leader. Si Joey Uy, mas approachable, mas malapit sa tao. Isang lola ang nagsabi sa amin, si Abante okay naman, pero parang laging nasa simbahan ang isip niya. Si Joey mas makulit, mas masaya. Parang sinabi ni Lola, kailangan natin ng congressman na marunong mag-TikTok. Pero seryoso ang mga ganitong opinyon ha, ay nagpapakita ng pagbabago sa demograpiko ng botante. Ang 6th District ay may malaking bilang ng kabataan at sila ang maaaring magdesisyon sa laban na ito. At huwag natin kalimutan ha, ang epekto ng social media. Si Abante ay nahaharap sa online bashing, lalo na matapos ang Quad Committee hearings. Pero siya mismo ang nagsabi, hindi ako natitinag ng bashers. 70% ng tao ay sumusuporta sa hearings. Pero Benny, sa Twitter, este, X, ang 30% na iyon ay parang buong, buong buo ng trolls. Sa kabilang banda, si Joey Uy ay aktibo sa social media na may mga viral videos ng kanyang community outreach. Sa panahon ngayon, ang boto ay hindi lang sa balota, nasa likes and shares din.
Kaya anong ating prediksyon? Matatalo ba si Benny Abante? Ang sagot, pwede, pero hindi sigurado. Si Abante may malaking kalamangan, pangalan, karanasan at suporta ng Asenso Manileño. Pero mga kontrobersiya, ang conservative views niya at ang malakas na kampanya ni Joey Uy ay maaaring magbigay ng lucky punch na sinasabi niya. Sa politika, parang telenovela, kahit alam mo ang ending, may twist pa rin. Ang mahalaga, mga kaibigan, ay ang boto ninyo. Ang kapangyarihan ay nasa kamay ng mga Manileño. Kaya't mag-research ha at pumunta sa balota sa May 12, 2025. Kasi sa huli, kayo ang magdidesisyon kung sino ang mananalo. Si Abante, si Uy, o isang dark horse na wala pa sa radar <laughs> natin. Pero bago tayo magtapos, isang huling tanong. Anong mas mahalaga sa inyo? Karanasan o bagong simula? Sabihin nyo dyan sa comment section ha. At huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas maraming ganitong pagsusuri. I-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at i-ring ang notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na content. Salamat sa inyong oras, mga Kamanileño, at mag-see you tayo sa susunod na episode. Ang politika ay parang laro ng baraha. Kailangan mong malaman kung kailan mag-hold at kailan mag-fold. Kaya't abangan ang susunod nating pagsusuri para sa mas maraming balita at pagsusuri. I-subscribe ang ating channel, i-follow kami sa X, at sabihin ang inyong saloobin sa comments. Hanggang sa muli, mga kaibigan, at ingat kayo.